Welcome back sa ating YouTube channel, Dean Arwin TV. At nandito nga tayo sa Laguna. Di natin sasabihin kung saan, pero papakita ko lang sa inyo mga simple tips tungkol sa pagkakabit ng panel. Pero hindi naman yung buong pagkakabit ng panel ang papakita ko sa inyo. Pero simpleng video lang na makakatulong din sa inyo, idea lang. So mamaya, papakita ko sa inyo yan pagkatapos lang ng napakaikling intro na to. So nandito na nga tayo sa bubong. Kung nakikita nyo, meron ng mga panel na naikabit dyan. Dito sa side na to, may mga nakatambak pang panel. Medyo nakakasilaw, nasa bubong tayo. So, tingnan nyo. Yan. Siyempre, kailangan naka harness tayo dahil nasa bubong tayo. Flat naman tong daan dito. Yan, flat naman ng daan dyan. So, sa side na to, hindi natin kailangan mag lifeline. Yan, nakita nyo. May mga nagbubuhat ng panel. At syempre, yung mga panel nga yan ay ikakabit mamaya. So yung sabi ko nga sa inyo, ay papakita ko sa inyo yung simpleng pagbibigay lang ng idea tungkol nga sa pagkakabit ng panel. Pakita ko sa inyo mamaya. Kung nakita nyo, diretsong diretso, pantay na pantay ang pagkakakabit ng panel na yan. Kasi ang ginamit dyan ay tinansi pa yan para pantay na pantay ang pagkakakabit natin ng mga panel.
Saan kasama si Jason?
Hindi, maya na yan doon yun.
Sa dulo na?
Tapos na? Ay, mamaya natin ipit. Ako, pangit ang alin, pinicturan eh. Sabay, oo, walang pera siyang alin yan. <laughs> Walang pera siyang alin yan eh.
So nakita nyo, napakagaling mag-lock ng allen yung ating kasama. Linak niya yung mid clamp. Yun nga. Yun nga yung papakita ko sa inyo kung paano higpitan ng mid clamp. Ganyan. Ito ang mid clamp na hinigpitan niya.
Dapat nagpahakot din tayo panel dito.
Hmm?
Wala tayong panel. Ayan, tanggalin natin.
Ba, apat-apat ang ano? Ilan sila doon?
Dapat sila doon.
O, saan yung dalawa pa?
Wala, nagpahakot ng panel doon.
Dodo. Oh, yan. Wala.
Yeah. Yeah, okay na yan.
Yun, tumutunog-tunog pa.
Busin natin.
1, 2, 3. Okay.
Sir, mahigpit na?
Oo.
Sobrang higpit ba, sir?
Sobra.
Magreklamo pa rin si M Spectrum yan na sobrang higpit yan. Ano?
Humihigpit na masyado kasi tutorque pa yan eh. Bagong ano naman yan eh. Sasabihin, hindi nakatorque yan. Torque seal yan.
Ito.
Mama, ano to eh.
So guys, yun nga yung ginawa nating isa sa mga part ng pagkakabit ng panel ay yung paghihigpit nga. Napaka-importante yun, yung paghihigpit sa mid clamp saka end clamp, yan. At sa mga L-foot kasi yan ang pinaka hahawak sa mga solar panel natin. So yan nga yung part ng ating video. Sana ay may natutunan kayo kahit konti, mga tips natin. Sa mga susunod pa natin video, tingnan nyo. Mapanood nyo yung mga iba pa nating paggawa sa patungkol sa mga solar. So, hanggang dyan na lang. Thank you.